You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, Enrique Gil spotted with Team Netflix, Times Immerse Entertainment. Kasama niya rin dito ang kanyang manager, na si Sir Ranvel Rufino. Nag-update din si Lily, ang pamangkin ni Liza Soberano, kung saan si Lily and Bella watching Tata Hopi and Uncle Ken's movie while waiting for the doctor. Namiss rin ng dalawang bata sina Tito Ken at Tata Hopi nila. Samantala, may napansin ba kayo guys? Pagkatapos ng pagsasama nina Ken at Hopi sa Pinas, bago lumipad papuntang LA, si Hopi. Kinabukasan, spotted si Enrique Gil with Sir Ranvel Rufino, at nakabalandra ang suot na polo shirt ni Enrique Gil, at may tatak itong Lucky in Love. Ayon pa sa nagkumpirma, pasalubong daw yon ni Liza Soberano para sa kanyang boyfriend. Ang sweet naman ng LizQuen. We don't need to see in public. Basta we know naman na in love sila until now sa isa't isa.
Yeah. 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 Yeah.